Sa panahon ngayon, maraming relasyon ang nagsisimula sa kilig pero nauubos sa pagod. Marami ang mabilis umibig, pero konti ang marunong magmahal ng totoo. Kasi ang tunay na pagmamahal, hindi lang dapat sa puso. Dapat pati sa isip. Dapat pati sa kaluluwa. At ang pinakamagandang anyo ng ganitong klaseng pagmamahal, yung partner mong best friend mo rin. Isang tao na hindi lang katuwang sa lambingan, kundi kakampi mo rin sa paglalakad sa magulong mundong ito. Ayon sa mga Stoic philosophers tulad nina Epictetus, Seneca, at Marcus Aurelius, ang tunay na relasyon ay hindi batay sa damdamin lang. Emosyon ay pabago-bago. Pero ang prinsipyo, ang karakter, at ang pagkakaibigan, iyan ang matibay na pundasyon. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang malalalim na palatandaan na hindi lang siya partner mo, kundi best friend mo rin. At kung meron ka na nito sa buhay mo, huwag mo siyang pakawalan. one. Masarap siyang kausap kahit wala kayong topic. Kapag kasama mo siya, hindi mo kailangang maging entertaining. Hindi mo kailangang magpatawa o magpakitang gilas. Kahit tahimik kayong dalawa, walang awkwardness, walang pressure. Kahit simpleng tinginan, parang may koneksyon na agad. Iyan ang senyales na ang relasyon nyo ay hindi lang nakabase sa excitement, kundi sa koneksyon ng kaluluwa. Stoic reflection. Epictetus once said, "We have two ears and one mouth, so that we can listen twice as much as we speak." Kapag partner mo rin ang best friend mo, marunong siyang makinig. Hindi lang para sumagot, kundi para umintindi. Hindi lahat ng tao ay may kapasidad makinig ng buo. Karamihan, hinihintay lang ang pagkakataong makapagsalita ulit. Pero siya, tahimik man, ramdam mo ang presensya. Halimbawa, isang gabi, umuwi kang pagod. Wala kang energy magkwento. Pero pag upo mo sa tabi niya, wala kang sinabi, pero hinawakan lang niya ang kamay mo. At parang doon pa lang, gumaan na ang mundo mo. Hindi dahil sa salita, kundi dahil sa presensya. Kapag kaya mong maging ikaw sa harap niya, kahit walang kwento, kahit walang pakulo, ibig sabihin, hindi lang siya kasama mo. Konektado ang mga kaluluwa ninyo.
Two. Pwede kang maging pangit, baliw, at totoo at tinanggap ka pa rin. Ang best friend hindi naghahanap ng perpektong version mo. At kapag partner mo siya, hindi mo na kailangang magpanggap para lang maging lovable. Minsan magulo buhok mo. Minsan bad mood ka. Minsan sinungitan mo siya kahit wala siyang kasalanan. Pero imbes na husgahan ka, mas lalo ka niyang iniintindi. Stoic Reflection. Sabi ni Marcus Aurelius, "Be tolerant with others and strict with yourself." Ang tunay na Stoic, marunong tumanggap ng kahinaan ng iba. At kapag minahal ka niya sa pinaka hindi ka kaaya-aya, hindi lang siya umiibig, nagmamahal siya ng may karunungan. Halimbawa, may araw na sobrang down ka, nagalit ka sa trabaho, naiinis ka sa mundo. At siya, tinulungan kang huminga. Hindi ka niya kinontra, hindi ka niya pinatahimik. Pinayagan ka niyang maging totoo. At nanatili siya. Kapag tanggap ka ng isang tao, kahit sa pinaka hindi ka lovable na estado mo, hindi lang siya partner mo. Siya ang tunay mong kaibigan. Three. Kahit mali ka, tinatawanan niyo pa rin, magkasama. Sa maraming relasyon, ang pagkakamali ay pinagmumulan ng away. Pero sa best friend mong partner, ang pagkakamali, nagiging tawa. Hindi dahil walang respeto, kundi dahil alam ninyong walang perpekto. Stoic Reflection. Seneca wrote, "A wise man laughs at himself more than others do." Kapag marunong kang tumawa sa sarili mong kahinaan, may maturity ka. Pero kapag kayong dalawa, kaya niyong pagtawanan ang mali ng isa't isa ng may pagmamahal, mas mataas pa roon ang koneksyon ninyo. Halimbawa, nagkamali ka ng lutong ulam, imbes na adobo, naging sunog. Pero imbes na magalit siya, tumawa siya, nag-order ng food, sabay sabing, "At least may effort ka, chef." Iyon ang hindi nakikita ng iba. Ang tunay na comfort zone sa loob ng relasyon. Ang taong best friend mo rin, hindi mo kailangan katakutan kapag may sablay ka. Kasi alam mong kahit anong mangyari, hindi niya ibabaon ang mali mo. Gagawin niyang aral, minsan pa nga tawa.
Four. Hindi ka nagtatampo kapag hindi kayo magkasama. Kapag best friend mo ang partner mo, hindi mo kailangang magkalapit palagi para maramdaman ang pagmamahal. May tiwala, may respeto sa espasyo, may sapat na maturity para maunawaan na hindi kailangang magdikit palagi para manatiling konektado. Stoic Reflection. Sabi ni Zeno, happiness is a good flow of life. And that flow includes respecting time, distance, and individuality. Halimbawa, may kanya-kanya kayong lakad, hindi mo siya tinext buong araw, pero hindi siya nagtampo. Pagkita nyo, tanong lang niya, nag-enjoy ka ba? Iyon ang respeto. Iyon ang tiwala. Iyon ang best friend level ng partner. Insight, kapag hindi mo kailangang i-check siya kada oras, kapag hindi ka nag-aalala kung mahal ka pa rin niya, kasi alam mong kahit anong mangyari, nariyan siya. Iyon ang matibay na relasyon, hindi kontrol, kundi koneksyon. Five. Sa lahat ng laban mo sa buhay, kakampi mo siya. Ito ang pinakamatindi. Hindi lang siya andyan kapag masaya ka. Nandyan siya kapag bagsak ka, kapag gulong-gulo ka, kapag hindi mo kilala ang sarili mo. At sa mga panahong yon, hindi siya lalayo, hindi ka niya iiwan, hindi siya matatakot sa bigat mo. Stoic Reflection. Epictetus reminds us, a friend is your mirror. Kapag partner mo rin ang best friend mo, siya ang salamin mo. Hindi para ipakita ang pangit sa iyo, kundi para ipaalala ang ganda mo, lalo na kapag nakakalimutan mo na kung sino ka. Halimbawa, nagkaproblema ka sa pamilya. Lahat lumayo, pero siya nanatili. Tahimik siyang tumabi sa iyo. Pinayagan kang umiyak. At nung tapos ka na, sinabihan ka niyang, kahit anong mangyari, hindi kita iiwan. Hindi mo yun makakalimutan. Kasi hindi lang siya kasintahan mo. Siya ang kakampi mo habang buhay. Hindi lang siya nagbibigay ng pagmamahal. Siya rin ang nagbibigay ng lakas. Siya ang nagpapaalala na kahit gaano kabigat, may isang taong hindi mo kailangang suyuin para manatili. Kaibigan, kung meron kang partner na best friend mo rin, napakapalad mo. Hindi lahat may ganyang klaseng pagmamahal. Karamihan, nabubuhay sa relasyon na puno ng takot, insecurity, at pakitang tao. Pero ikaw, kung meron kang taong kaya mong iyakan, tawanan, pakitaan ng lahat mong anyo, at tinatanggap ka pa rin, Ingatang mabuti. Alagaan. Pahalagahan. At kung wala ka pa ngayon, tandaan mong hindi ito minamadali. Darating din ang isang taong hindi mo kailangang habulin kasi kusa siyang lalapit. At kapag dumating na siya, mararamdaman mong hindi lang siya pag-ibig, kundi pahinga. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe sa ating channel, Pinoy Stoicism. I-share mo rin ito sa partner mong best friend mo rin para lalo kayong tumibay at para ipaalala na ang tunay na pagmamahal ay may halong pagkakaibigan, respeto, at stoic na katatagan. Maraming salamat sa panonood. At tandaan, ang matibay na relasyon hindi lang binubuo ng halik at yakap, kundi ng tiwala, katapatan at katahimikan.